Nandito po ako ngayon sa Alaminos, Alaminos Laguna, hindi po Alaminos Pangasinan. At nandito po ako sa bahay ng aking teacher nung ako po ay nag-aaral sa De La Salle University, si Sir Sam Bueser na 5 terms na naging mayor ho ng kanilang lugar. Nandito po ako sa kanyang farm, 5 hectares na mana sa magulang. Eh, nakakatuwang makita na napakaraming puno rito. Hindi lang ho hardwood trees, kundi pati mga namumunga o prutas na puno. Ito po yung lanzones. Kanina ho, yung kalahati na bunga nito, dahil hinog na, kinain ko na po sa loob. But just the same, sa mga hindi pa po nakakakita ng puno ng lanzones, ito po yon. Ito po yon. Meron silang mahigit 1,000 puno po ata rito. May rambutan din ho rito. Yung mga prutas na hindi natin nakikita sa Pangasinan, nandito. Meron din durian at tumutubo po dito sa Alaminos, Laguna. Ito po ay tabi ng bundok, malinis yung hangin, malamig yung panahon. Kaya nga siguro, eh, maayos yung pagtubo ng mga punong ito. Yun lang, pinakita ko lang po sa inyo. Ang galing, ang galing.